Is sofit. Sulfit. Sulfit. Sulfit pa to? Sofit eh. <laughs> Sofit. So talagang fit na fit. Walang kul.
Alright, alright, alright.
So ayun mga lods, uh, base rin sa title natin, tayo ay mag-spray ngayon. Tara, let's go, samahan niyo ako doon. Ayun mga lods, nag-spray tayo. Spray natin yung ating punla ito. Yung tinatawag natin na direct seeding. Hindi pa makikita yung tumubo, konti pa lang. Yan o, yan. Yan. I-sprayan natin. Pampatay ng damo. Para dire-diretso yung tubo niya. Para lapitan natin sila. Punta natin doon. Dito pala yung sa kabila. Ayan, sa kabila tayo. Eh, kabila ito. Ayan. Tapos dito yung tinaniman natin ito. <laughs> Ano mga lods, malapit na tayo sa kanila. Napakabilis po maglakad ni Tarsier ngayon. Ito yung gamit nilang spray. Automatic. Wala nang bomba-bomba. Yan yung spray namin dati, bomba-bomba talaga. Ubus na yun sa'yo? Babalik ka na naman doon. Sa'yo ko ng tubig. Ikaw pala yung nagkuliglig dito. Ga, nung nakaraan, pumunta ako. Tapos ba yung mag-abuno? Wala.
Dapat yung yung tubig mo, di ba? Tubig. Ah,
Yan si Boss Ungga, yung sa kabila.
Nakabusyong pa yun sa'yo.
Ito si Boss Tarsier naman. Nisprayhan nila yung mga ruot or yung damo na maliliit para hindi tumubo. Para di sumabay sa punla natin. Yan. Parehas sila yung ginamit nilang spray is automatic. O dito si Boss Tarsier, magre-refill na siya. Tignan natin.
Ay.
Ang gamit nating spray uh, is Sofit.
Sulpit.
Sulfit. Sulfit pa to? Sofit eh.
Sulpit.
<laughs> Sofit. So talagang fit na fit. Walang kulang. Pangalan pa lang, sakto na. Yan. Sa amin dati, pre, bomba-bomba eh. Meron pa ba yung ganito nun? Ay, ganun.
Ano ba yung takal mo? Ilan?
Ilang takal daw. Yan. Anong pangalan yan?
Supit.
<laughs>
Sinupit.
Supit din.
Ilan ka habol mo ang
Apat na takip. Takip yung sinusukat niyan eh.
Hindi ah, yung agos mata, hindi takip eh, maubusan kami takip.
One, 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 one. Oh, isang takip. Dalawang takip. Tatlo. Apat. Okay, goods na yan para sa isang galon. Sophie. Bago to ah. Kaya na yan. Ah, bumili pala siyang bago. Magkano kaya to pag ganito binili mo?
One eight daw yata yan.
one thousand eight hundred? Mahal pala yan, ano? Pero at least di ka na magbomba-bomba, no? Ito yung tunaan. Liguan ng kalabaw. Dito naliligo si Tarsier pag <laughs> nainitan. Ano, Boss Sunny? Boss Sonny? Ikaw lang dyan? <laughs> Lagi naman makita eh. Pumunta ako doon sa Pitaw. Kala ko doon kayo. Sakop din pala ng Pitaw to dito.
Oo.
Ah, pala eh.
Hanggang dyan sana ako ah.
Doon sa kabila.
Mamaya, paulangan na naman.
May hapon.
Hindi, pag pag natapos ito, dito kami doon.
Spray rin ulit tayo doon.
Sabay kami ng bandon, gamot ko kami.
Alright, goods na ulit. Ampay nagbayag kamot. Kulang sa tubig.
Hindi lang magbilang.
Loading ammo. Ay mga lods, di pa natin makikita yung palay na tinubo natin. Kasi maliliit pa yung kanya. Tawag nun. Dakkel abot. Kaya mabilis maubos.
Kaya natin ito.
Kaya pala eh.
One. One.
Ay, hindi na nakasama to dito. Kasama pa rin to dito. Ay, di pa pala nasabugan to dito.
Gunggong!
Panaraupan. Kaya pala wala akong makitang kuwan eh.
Barinig kita sa mukha!
Ito pala oh. Ayan, maliliit oh. Tumubo na sila oh. Ito yung binabad kong binhi nung nakaraan. Sinabog na nila dito. Yan, ganyan-ganyan lang mga lods. Mabilis lang tayo mag-spray niyan. Ayun si Ungga. Alright. Uwi na tayo, balik na tayo dun. Iwan natin sila dito mga lods. Hmm. Putik. Tayo dun sa dulo. Doon yung ating kabayo. <laughs> Kabayo na sinakyan natin. Kabayong apat na paa. Tama, apat na paa. Tatlong paa pala yung kabayo natin. Nandun.
Oh, I won't let you
Tignan, tignan muna natin.
Ito yung paligid natin. Ayan. Hindi ko na makita yung tsinelas ko na iniiwan ko. Si maputi ko, di pwedeng tsinelas. Doon siguro sa unahan. Okay, ito na. Tingnan natin. Mga lods, ito pala yung pinuntahan natin ng nakaraang araw. Yung inabunuhan ito na yan. Oh. Yan, napakabilis ko lang tumubo. Yan. Medyo green na rin yung lupa. Hindi lang natin medyo, kumbaga hindi natin mahalata na tignan. Yan, malapit na tayo sa dulo. Yan. Dalawang blocks na lang. Ito, kita dito. Ayan. Tingnan niyo mga lods. Kita yung mga binhi. Yan. Tara na, kaya tayo. Ito muna sa ngayon mga lods. Update tayo. Susunod na araw. Thank you.